Okay. Ito na siya ngayon. Tinatawagan niya na yung ano, kaklase niya nung kinder daw.
Daw.
Pero hindi natin alam kung sino ba talaga yung tinatawagan.
Tatawagan mo ng kinder, eh, hindi ka nga kinakausap nun.
Ayun.
Saka paano mo tatawagan wala nang cellphone yun?
Oh, tsaka ako hindi ko na natatanda yung kaklase ko ng kinder eh.
Mapapasok kayo, naka-helmet din. Para di mo na masaktan.
Pero hindi
Kasi ang bike. Helmet.
natin alam kung sino ang tinatawagan niya. Ito. Tinadial niya na yung number. Ayan na. Titignan na lang natin. Tignan natin, tignan.
Tama na yun. Ayaw ko kausapin.
Ito mo katabi mo takot eh, para makakausapin.
Ayan. Tinatawagan niya na, tinatawagan niya.
Klase siya ng kinder.
Kaklase niya raw nung kinder yan.
Sabi, Jay, sabi mo magsusorry na si Archie.
<laughs> Magsasorry sa mga nagawa niya.
Oh, sorry ka sa mga pinag-umpog mong mga estudyante. Ano, sinipa mo aquarium. Siguro parang alumni kayo.
Sasaludo lahat sa kanya, no?
Lahat sila kalumot. Hindi gusto mo ng juice?
Pumasok ba?
Gusto mo? Ano gusto mong kainin? Bibili ko ito. Basta umupo ka lang dyan.
Hindi, gusto mo ba mag-uwi ng goldfish?
Eh, hanggang ano oras to? Ibilang kita ng karpa. Kailan mo ulit-ulit?
Ito yung mga saksi na tinatawagan niya yung kaklase niya ng kinder.
Ganon? Tulog kasi. Ay, cheaters yan, ha?
Sinungaling yan!
Naiyak na ako. Cheaters yan.
Ito rin, isa rin cheater.
Jay,
Ulo mo lang nakita.
Ulo lang.
Guys! Yan. Baba, baba, baba. Yan.
guys,
Ayan, tinatawagan niya na.
sabi niya, tinatawagan niya na yung
<laughs>